Sige na, hi na muna. Hi guys, good morning. Welcome to CJV Vlog. Ngayon, kakain na yung baby namin guys. Eh. Yung shake na kanin, gatas at saka saging. Yan ang tanghalian ng baby namin na si Christian. Oh. Guys, oh. Panoorin mo siya kumain, kung paano siya kumain. Ano reaction niya. Mamaya, hindi na madrawing ang mukha niya. Sarap! Sarap, no? Lasang Manila banana. Ano ba yan? Sarap talaga. Basta saging, masustansya. Dinagdagan pa ng gatas na laktom. Ay, sarap na. Siyempre, mayroon din kanin para pangpabusog. Hindi kasi pwede puro gatas lang. Kailangan din, meron ka rin lulunukin na pagkain, hindi gatas. Sunod daw, mamasyal siya, di na sa mall.
Saan gusto mo, boss?
Malamig daw sa mall eh.
Saan mo gusto? Sa mainit?
<laughs> Kalsada.
Saan ba yung mainit?
<laughs>
Sa People's Park. Or magdayo tayo sa ibang syudad, boss.
Hindi siya.
Gusto mo magdayo sa ibang syudad?
Ito daw sa maraming mapapanood.
Ano, saan?
Kung hindi malungkot na lugar.
Huwag sa mall. Di man laga na ng mall.
Gani, di na nga mall.
Park.
Kakalaway lang sa mall, no?
People's Park. Crocodile Park.
Uy, oo agad. May ahas doon na malaki.
Crocodile.
Lunok lang ng lunok, ha?
<laughs> Pahuli natin kay mama yung ahas, boss. <laughs>
Naghawak ba ako sa ahas nung yung nilagay na nung nahuli? Nahuli na. Naghawak ba ako?
Anong feeling mo?
Sanay na ako,
Malamig ang katawan niya, no?
sanay na ako humawak ng ahas kasi yung doon sa cobra, doon sa Matanaw, hahawakan mo yung ahas talaga, yung cobra.
Yung ahas? Saan ahas, mang?
Sa crocodile.
Sawa o kobra din?
Kasi sawa.
Yung kulay dilaw?
Hindi, kulay brown, dark brown.
Python.
Tapos, pinapakawala na pala nila doon sa ilalim ng mga upuan. Oo, walang nakakaalam sa mga tao doon. Tapos, pag nasa kalagitnaan na ng show, doon na nila sasabihin na may ahas dyan na nakawala.
Sisigaw mga tao.
Kanya-kanya ng silip.
Sarap ni ahas.
Nako, umextra pa yung kuya mo. Guys, tingnan niya, oh. Pero marami pa, oh. Maubos niya to, guys, oh. Di ba, mauubos mo to? Dalian mo. Yan sa tagtubig. Hindi na kasi niya malunok yung kanin, guys. Nasasamid na siya palagi. Kaya ganito nang ginagawa namin. Hirapan na siyang lumunok. Ganda to para kahit lunukin na niya diretso, di na niya ngunguyain. Okay lang. Guys, subscribe mo naman si Christian, guys, si CJV Vlog. Tulong niya na sa kanya. Isang like lang, subscribe, at pakishare na rin para maraming makapanood sa video niya, guys. Tulungan din nila si Christian.
Kayo ba guys, kumain na? Gusto niyo subuan namin kayo? Tulad ng ginagawa ko sa video ko.
Hmm.
Na, masarap ang mama magpakain. Na.
Hmm.
Masubo din kayo guys. Eh guys, malapit na pala birthday ni Christian guys. September 19. Magto 22 years old na siya guys. Ganitong itsura. Ganito pa rin ang kalagayan niya guys. Kaya sana guys, pakishare yung video niya. Paki-subscribe guys para madagdagan na rin yung aming mga subscriber. Hello! Shout out pala kay Ma'am Jennifer Cornell at saka kay Sir Dustin. Kumusta na kayo dyan, Ma'am? Ganun din kila Sir Jeff ng Harabas, Ma'am Roxanne, at sa buong team Harabas. Kumusta na po kayo? Lagi namin napapanood yung mga video mo, lalo na yung nandun sa Pacific Ocean. Nakaka-nervyos yung hangin, yung alon, yung ulan. Grabe. Kami ang natatakot eh. Mabuti ay nakauwi na po kayo. Shout out din sa Kabisi, Sir Lawrence,
Hmm.
sila Ma'am Lenlen Incado, shout out. Sana nanonood ka pa rin ng video namin ni Christian.
Shout out na lang sa lahat. Sa aming mga subscribers, lalo na kay Ma'am Priya na hindi nakakalimot. Hello, Ma'am Priya. Shout out sa iyo dyan. Saan ba yun si Ma'am Priya? Saudi? Nel?
Ha?
Saudi ba si Ma'am Priya?
Ma'am Priya?
Oo.
Yung taga-India?
India ba yun siya?
Oo.
Siya lang di nakalimot. Lagi siya nag-comment, nag-nood eh. Hello po sa inyong lahat. Tubig na uli. Hello sa mga OFW. Shout out po sa inyong lahat. Kila Sir Paul, ng Pugong Biyahero, Mang Eddie, si Peter Paul, si Peking Bombay. Ngayon, andyan na si Madam Yula. Marami na kayo dyan. Shout out sa inyong lahat. Ingat kayo palagi. Lalo na araw-araw kayo umaakyat ng bundok. Ano guys, sige guys, hanggang dito na lang kami guys. Bye-bye. Kain na rin kayo ng tanghalian. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye.